Hi mga Mima! For today's vlog!
Malapit.
Malapit na naman nga pala ang pasukan. Kaya naman kailangan na naman nga palang bumili ng mga bagong gamit.
Kaya naka at
Nakabili na ba ang lahat? Si Ate Alexa nabilhan na nga pala ng mga bagong gamit. Bali si Mama na nga pala yung bumili. Iba talaga kapag merong lola na, mama pa.
i
At dahil nga si Mother Earth yung bumili ng mga gamit, syempre ako naman nga pala yung nakatoka sa pagbabalot ng mga notebook. Dahil nga wala naman palang color coding yung notebook ngayon ni Ate Alexa, eto at naghahanap nga lang pala ako ng wallpaper na pwedeng gamitin.
book back
Background o wallpaper, basta yun na yun. Hindi ko kasi alam yung tawag. At nung nakapag-download na nga pala ako dun sa may Google, eto naman nga pala ako sa may PicsArt.
at
Itong application nga pala yung ginagamit ko kapag nag-e-edit ako ng picture.
art
O kaya naman yung picture na may pangalan.
or
Maganda nga pala itong gamitin kasi sobrang dali lang, kaya naman nga dito pala ako mag-e-edit ngayon.
maganda
At dahil nga sa notebook ni Ate Alexa ito gagamitin, bale ayan nga palang background yung napili ko.
at
Simple lang pero maganda. Lalagyan ko nga lang pala ito ng mga subjects, tapos pangalan ni Ate Alexa, tsaka kung anong grade niya na ngayon. Dahil gusto ko na medyo socialers nga yung notebook ni Ate Alexa, eto nga pala yung ginagawa ko.
dahil med
Medyo plain lang kasi yung mga notebook, kaya eto papabonggahin ko nga ng very very light lang. Dito nga pala ako sa may PicsArt nag-i-edit kasi sobrang dali lang niya talaga.
lang
At saka meron nga din palang pilian dito kung anong klaseng font yung gagamitin mo, kaya ayos talaga siyang gamitin. Bali ganitong itsura nga pala yung napili ko.
dahil
Dahil nga hindi pa naman ako mayaman, wala pa naman akong laptop, dito nga lang muna ako sa aking cellphone mag-i-edit.
kap
Kapag gusto may paraan, kapag ayaw naman may dahilan, diba? Kapag mayaman na ako, bibili talaga ako ng laptop, mga lima.
ka
Charot. Kahit noon pa man talagang gumagawa na ako ng cake, dito talaga sa application na to ako nag-e-edit ng mga pang-topper ko dun sa may cake.
kay
Kaya naman talagang subok na subok ko na nga itong application at saka sanay na nga rin pala akong gamitin eto, kaya madali na lang para sa akin. Diyan lang pala ito sa may Play Store maida-download.
Jen mabilis
Bilis lang naman to gamitin kasi nakikita nyo naman dyan sa may bandang baba yung mga kailangan nyong pindutin. At kapag nga natapos na ako dito, makikiprint na nga lang pala ako dun sa may pinsan ko.
but
Buti pa sila mayaman kasi may printer.
charot
Doon nga ako makikiprint kasi kapag sa labas ako nagpa-print neto, medyo mahal to kasi color. Mindset ba?
Lord
Mindset. Hindi na kailangan natin gumastos pa para lang makapag-print.
Char.
Kapag talaga ako yumaman, bibili din ako ng limang printer kasi lima yung laptop na bibilhin ko para pair.
Char.
Bali, eto nga lang pala yung itsura niya. Nilagay ko lang yung subject, tapos yung kung anong grade na siya ngayon. At saka nilagyan ko nga din pala ng pangalan ni Ate Alexa.
Hindi
Hindi ko pa nga pala mailalagay kung anong section siya ngayon kasi wala pa naman. Ihahabol ko na nga lang pala bago ko pala ito i-print.
ay
Ayan, tapos na nga rin pala ako kaya isi-save ko na nga rin pala eto.
mad
Madali lang naman yung pag-save. Bali, hanapin nyo lang yung arrow dun sa may bandang taas tapos i-click lang tsaka masisave na yan. Sa mga hindi pa pala nakapag-follow sa aking page, please follow my page.
yan like.
Like and share this video at saka hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood!